Hindi na sila kasali.
Hindi ako sali. Hindi ako sali. Hindi ko kasali to.
Ay, ay, basta join lahat. Ay, ayoko ng ano, para maganda ang ano.
Hindi, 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 hindi.
Ay, ikaw mag-video. Oh, sige.
Sandali, huwag mo na mag-start mag, para maganda pa tayo.
Ay. Ayan mga langga, magpapalaro si ate kasi birthday niya. Ayan, kapag partner po, kapag magpartner po, one real.
Amen. Ito talaga may pang-contents tayo.
It means to say one hundred fifty pesos po yan kada, kada ano.
Hoy, makikita yan sa live. Tingnan nyo yung live.
Hindi, hindi ito ka naka-live. Hindi ako naka-live.
Ay, wala mag-open muna. Wala kang mag-
Hindi ako nag-live. Hindi ito live video lang.
Hindi na maka-games kayo.
Kasi para sa ano to eh.
Oh. Be!
Oh.
Makakita. Kasali to ha.
Premium na lang akin. <laughs>
Ready?
YouTube.
Okay, one, two.
Sandali, wala pa. Magpasound muna tayo.
Magpa-sound tayo. Okay.
Pasound ka muna.
Ay, mag, saan na yung extra na phone? Wala akong extra na phone.
Ano dito na? Saglit lang.
Kasi mag-live tayo dahil.
Ayan, andito yung mga ano natin, mga contestant. Oh, chorot. Amakin nyo, tagwa one real ha. Oh.
Mayaman si Mama.
Yeah. Ayan ang nagpapabirthday si Mother, si Mayora.
Siyempre, paminsan-minsan lang yan.
Oh, di ba si Mayora, mayaman si Mayora. Oh. Ayan, hamakin nyo, one real ha, each.
Ay, dapat daw magsayaw.
Oh.
Ito na! Nakita na yan! Ah, si Nanay nakita na! Hindi ko alam. Sige na! Hindi, magkuha ka lang!
Hindi, eh, ano, ano mo, eh.
Kuha, kuha ka sa juice, dira, eh, ano mo lang kuntiin.
Ewan ko ba?
Ito na lang,
Hindi ah, wala pa.
Hindi pagpili ah!
Sabi ko, ay, lipat ka ulit.
Pataya! Naninit! Ala, ala. Sila.
No! Balik, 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 balik.
Wala.
Oh, sino next?
Ay, makikita.
Wala, hindi sa live.
Ano ginawa mo ito? Pipiliin mo kung ano yung
Okay, next. Oh!
Naka one real siya. Again, again! Another one! Again!
Isa lang, isa lang kay para damo man. Bakit yung ano? Isa lang, yung, yung pagong.
Wala.
Okay.
Yay!
Akin na lang, sis. Akin na, akin na. Hello guys, I win. One riyal ang top.
Wala! Wala, pasensya. Balik.
Ay, hindi ba ko makita sa live?
Hindi, di like this.
Oh.
Yay!
Oh, nanalo siya.
Sino pa? Sino pa?
Uy, ang juice, ang drinks, ang drinks.
Ala, tatlo na.
Ibalik, balik ang drinks. Ay, bakit? Ay, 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 kasali. Ay, kasali.
Iuwi mo?
Ano? Sabi natin. Okay.
Atin na to. Ibalik natin dito, partner na yan. Tignan natin kung sino makatanggap o paano iba.
Oh, dalawa na lang. Dalawa na lang. Wala. Pili ka kung saan mo ilagay. Ilapag.
Pili, pili.
Ah! Wow!
Wala, wala.
May isa pa! May isa pa! May isa pa! May isa pa!
Alam na. Isa na lang, isa na lang.
May isa pa!
Wala na. Alin ba ito? Tapos na.
Tapos na. Tapos na yan.
Ay, mali no. Dapat tinanggal no.
Sige, ah, sa'yo naman wala na.
Okay lang yan. Wala na. Wala na. Oo, wala na. Pag nakuha niya isa, siya.
Yay!
Another game! Another game!
O, dyan lang naman yun.
Wala na. Another game. Andun yung isa.